Ayan, live po tayo dito sa may malapit lang po to sa may City Hall. Kung nakikita nyo po yung mga dumarating na mga ating mga kababayan dito sa may Manila City Hall. Yan po yung mga supporter po ni dating Mayor Isko Moreno. Tatakbo po siya bilang isang mayor po dito sa Maynila at sasagupain niya po si dati niyang Vice Mayor si Lani Lacuna. Ayan po, napakarami po tong taga-suporta ni Isko. Kanina dumating po kami dito mga pasado alas 6. Eh, may isa-isa na rin pong dumarating na mga taga-suporta po ni Isko. Hanggang sa ngayon po ay hindi na po mapatid yung ano, hindi na po maputol yung pagdating ng mga supporter ni Isko dito sa may punong-puno na po hanggang dito sa may Central District po ito ay Central Terminal Station dito sa may LRT. Ayan. Kanina pa po yan yung mga tao, kung ewan ko kung magkakasya po sila dun sa may kanilang meeting place. Yan, hanggang dito kala mo po kampanya na itong nangyayari dito ngayon sa may harap po to ng anong eskwela ba to? Hanggang doon sa may ayun, yun po yung kung nakikita niyo yung kulay puting building po na yun. Ayan po yung City Hall po ng Maynila. Nagdatingan na rin po yung mga ibang taga-media rito para mag-cover dito sa pagpa-file po ni former Mayor Isko Domagoso bilang isang alkalde dito sa may lungsod po ng Manila. Ayan po. At napakagarbo itong ginagawa nilang pagsuporta kay Yorme at halatang halatang may panalo na dahil nung nag-file po si si Mayor Honey Lacuna. At dito rin po sila dumaan. At inabangan ko rin po yung pagdating po ni Mayor Honey Lacuna. Eh halos wala pang 1/4. Mga siguro aabot lang ng mga 100 yung supporter ni Isko. Pero supporter ni Honey Lacuna. Pero sa ngayon, ito po ay mga supporter po ni Isko Moreno itong mga dumarating dito. Ayan, parade pa. Mga majorette. Ayan. Napakabongga itong pagpapile po ni Isko Moreno ng kanyang Certificate of Candidacy. Dahil huling filing na po ito ng mga tatakbong mga kandidatura nitong darating na 2025 election. Ito yung mga nandoon. Ang daming mga taga-suporta ni Mayor Isko. Ang katandem po ni Mayor Isko ay si yung anak po ni Atienza, si Che Atienza. Yun po yung tatakbong Vice Mayor ni Isko. Ayan, napakarami po itong supporter ni Mayor Isko na dumarating sa ngayon. Napakainit ang pagtanggap nila kay Mayor Isko at napakarami yung meron pa akong nakita dito, empleyado ngayon ng City Hall, pero meron siyang hawak-hawak na tawag nito. Ito. Meron siyang <laughs> hawak-hawak na ganito at nakasuot pa dun sa kanyang kamay yung isa.
Ayan, at may mga sumisigaw pa rito. Ito. Sumisigaw niya, Lacuna daw. Lacuna, Lacuna, Lacuna. Ayan, sumisigaw niya. Pero nag-iisa lang siya. O, ganyan ang supporter ni Honey Lacuna dito sa may Manila City Hall. Ito naman si Bobet Hernani, isa sa konsehal ni Mayor Isko. Ang katandem ni Isko ay si Che Atienza. Ang kanyang konsehal ay si Mon Yupangco, Councilor JB Attorney Hizon. Yan. At si Councilor Bobby Espiritu. Ang kanilang congressman ay si Amado Bagatsing. Yan po ang kaalyado ni Isko. Ang kanilang congressman ay si Congressman Amado Bagatsing. At ang iba pang kanyang konseho ay si Che Borromeo,
Real talk lang to, my man. Meron akong bars pero broke ka pa rin.
Tolmac Ignacio, at si Zed Laureano.
Race cars
Yan po yung mga konsehal ni Isko.
pwede mo na kasi ang daming marahan. Maliit pag di ka kinabahan. Gusto tumibok pero di dahil sa chicks, dahil sa 4 million 5 hanggang 6. Bilangin 2 pesos, gawin triple, bilhin dalawa para di ako mamili. Boy ko'y Sorrento, B-O-S-S. Galing sa baba pero ako'y umalis. Bagay sa taas kahit doon ay medyo lonely. Eh ano naman kung maiwan aking homie. Ganyan kami sa 2 Jerks, kanya-kanya buhat. Tulak lang ng tulak, sulat lang ng sulat. At ako'y ganun pa rin. Nagbago ang lahat, ngunit ako'y ganun pa rin, yeah. Ako'y ganun pa rin. Nagbago ang lahat,
Napakarami itong mga supporter niya na dumarating. Hindi na maputol-putol itong pagdating ng mga supporter mula kanina pang alas 6. Eh, alas 7, anong oras na?
ako'y ganun pa rin.
Alas 8:30 na, pero patuloy pa rin yung pagdating ng mga supporter ni Isko.
Rappers na sumabay sa aking iyak, nakita lang sila sa akin umiiyak. Hindi nila mabasa ang aking chill. Small time ka dapat pangalan mo ay Lil. Nagbibilang ng pera, hustler ako palagi, walang excuse. Shout out sa aking Tsaka foreign. Tapos 69, ang sarap panoorin. Meron pa dito, pero hindi girlfriend. Kung ayaw niya na, eh di ko hahabulin. Pera ko lengguwahe.
Kayo po ang aking tatanungin. Gusto nyo ba si Isko o si pagpapatuloy pa rin si Honey Lacuna? Kasi noong panahon ni Isko, hindi ko naman po, wala po akong kinakampihan na kandidato. Yung panahon ni Isko ay maraming nabago sa Maynila. Dahil kami rin po ang nag-cover noon at sumubaybay sa pagtakbo niya. Mula nung pangangampanya, sinubaybayan na namin si Isko. At nung nanalo na siya, nung nanalo na si Isko, ay binago niya lahat. Kahit na sinong matataas na opisyal ng gobyerno, pag nagkamali, mali. Kahit yung kanyang mga kamag-anak, kung mali, mali. Kagaya po yung ginawa niya sa Divisoria. Dati hindi po natin madaanan. Nakabisikleta ka, hindi ka makasakay sa bisikleta dahil sa punong-puno ng mga vendor. At ngayon ho, pagkadumaan ka sa Divisoria, kahit ibalagbag mo yung trailer truck, eh makakadaan pa rin po ang mga tao dahil nilinis po ni Isko yung kahabaan ng Recto mula Abad Santos hanggang sa may pier. Wala ka na makikitang vendor. Pero sa ngayon ho, eh, nagkalat na naman po yung mga vendor sa gilid-gilid po ng Recto, Divisoria. Sa CM Recto po yun. At yung mga basura, yung panahon ni Isko, gabi pa lang hinahakot na, pagdating po ng madaling araw ay wala ka na makikitang mga basura sa mga gilid-gilid. Pero ngayon, eh, tanghali na maghakot, eh tambak pa rin ang mga basura at ilang araw nang hindi nahahakot. So, sino po ang pipiliin nyo? At sa kay Isko ay bawal sa kanya yung mga, lalo na yung mga gumagawa ng kalokohan. Dinidisiplina ni Isko yung mga traffic enforcer, lalo na yung mga traffic enforcer. Pag nagkamali ka, sibak ka. Ganun si Isko. Isang beses lang yun. Nagkamali ka ng isang beses, wala nang warning, wala nang disciplinary action. Tanggal agad. Yun ang ginagawa ni Isko. Kaya yung mga traffic enforcer nung araw na si Isko ay nakaupo, eh, disiplinado.
So, wala nang batid yung pagdating. Mula pa kanina pasado alas 6, ganito na ang nangyayari dito. Ngayon na po kasi yung huling filing po ng candidacy dito sa may Manila. Although sa may ano to, sa SM Manila sila magpa-file. Baho ng truck ng basura. Alis muna tayo. Ayan po, hanggang dito muna tayo dahil iikot po muna kami. At puputulin ko muna pangsamantala dahil papunta po kami dun sa SM Manila. At abangan po namin yung pagdating po ni Yorme Isko Moreno. Ayan po, maraming salamat po at mag-iingat po tayong lahat.